15 hanggang 18 players mula sa PBA ang mapapilipinas para sa FIBA Asia Cup qualifiers na idaraos sa susunod na buwan sa Clark. Natanggap na ng pamunuan ng PBA ang listahan mula sa Samahang Basketbol ng Pilipinas or SBP. Ayaw pang pangalanan ng PBA ang mga players na kukunin ng SBP dahil nais muna ni Commissioner Willie Marcial na makausap ang mga ito bago isiwalat ang listahan. Personal na kakausapin ni Marcial ang mga players sa listahan para makuha ang kumpirmasyon ng mga ito para sa qualifiers. Maugong na ang ilang mga pangalan gaya nina Ray Parks Jr., Roger Pogoy, Troy Rosario at Poy Erram ng Talk 'N Text, gayon din sina Japeth Aguilar ng Barangay Ginebra at Matthew Wright ng Phoenix. Makakasama ng PBA players ang Gilas Cadets na nasilayan sa aksyon sa second window noong Nobyembre sa Manama, Bahrain gaya nina Dwight Ramos, Juan Gomez de Liaño at Kobe Paras. Sa oras na makumpleto na ang pool, agad itong tutulak sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna para sumailalim sa matinding training camp kasama sina SBP Program Director Tab Baldwin at second window head coach Jong Uichico. Makakasagupa ng Pilipinas ang South Korea ng dalawang beses sa Pebrero 18 at 22 at isang beses naman sa ang Indonesia sa Pebrero 20. Kasalukuyang hahawak or hawak ng Pilipinas ang malinis na 3-0 record sa Group A, kabuntot ang South Korea na 2-0, Indonesia na 1-0 at Thailand na 0-4. Isang panalo na lang or na lamang ang kailangan nito para maipormalisa ang pagpasok sa FIBA Asia Cup na idaraos naman sa Agosto sa Indonesia. Samantala, inaasahan ng San Miguel Beer na makakalaro na si June Mar Fajardo sa Philippine Cup na magpapasimula sa 46th season ng PBA sa April, pero agad na sumalag si Coach Leo Austria. Aminado ang 9-time champion coach na hindi malayong may kalawang pa ang kanyang prized center na isang taon na buro matapos operahan ang napabilang or nabaling alulod bago ang nakaraang season. Kaya hindi ibig sabihin na babawiin na agad ng Beermen ang korona ng All-Filipino sa 5 taon nilang hawak bago inagaw ng Ginebra sa Pampanga Bubble noong Disyembre. Di natin alam kung game shape na si June Mar Fajardo, ani Austria. We must remember na mahigit siyang 1 year na di naglaro. Pagbalik niyan, wala pa sa timing. Yung rhythm niya off pa. Yan ang sinabi ni Austria. Matagal-tagal pa bago bumalik ang dating porma ng 6'10" na big man na nagbigay sa kanya MVP award. Mahirap bumalik sa trono ng imposed less tournament lalo't walang pick sa susunod na draft ng SMB. Kailan lang ay sinabi ni SMC Sports Director Al Francis Chua na binigyan na ni Orthopedic Surgeon Dr. Raul Canlas si Fajardo ng go signal na maglaro. Hiniling ng Tokyo at tatlo nitong katabing prefectures sa Japanese government na ideklara ang state of emergency matapos bumulusok mataas ang kaso ng coronavirus cases sa Olympic at Paralympic host city. Agad nakipagpulong ang governor ng Tokyo, Chiba at Kanagawa kay Economic Revitalization Minister Yasutoshi Nishimura na siyang in charge sa Japanese government's response sa crisis para sa kahilingan. We agreed that we are in a severe situation that warrant us considering the declaration of a state of emergency, sabi ni Nishimura matapos ang pulong sa ulat ng Kyodo News.
Gayunman, sinabi ni Nishimura na hinihingin or hihingin muna ng government ang hear the opinions of experts bago nito gawin ang desisyon kung gagawin o hindi na magpatupad ng state of emergency. Una nang nagdeklara na si dating Prime Minister Shinzo Abe ng state of emergency sa Japan bilang tugon sa pandemic noong Abril 7, 2019, 2 linggo bago na-postpone ang Olympics at Paralympic sa 2021. May 7 buwan na lamang bago ang pagsasagawa ng nausog na 2020 Olympics at Paralympics ay ikinababahala ni Kyoki ang tinaguriang na explosion of infections sa lugar nito kung saan 783 bagong COVID-19 kaso ang naitala sa 88 katao ang seriously ill. Seryoso ngayon sa pagpapagaling si 3AP champion Thirdy Ravena sa hand injury na natamo niya sa Japan B-League nitong Enero 2. "We are now in the process of getting myself back to 100% as soon as we can," sabi ng nakababatang Ravena na statement. Gayunman ay inamin nitong hindi basta-basta ngayon ang kanyang kondisyon, but I do understand that it will be an arduous journey to recovery. Kasabay nito ay nagpaabot ng pasalamat sa mga Pinoy at San and Neo Phoenix fan si Thirdy sa kanilang all-out support. "I would like to send my thanks to everyone who has reached out during this difficult time, especially the San and Neo Phoenix fans." Nagtamo ng injury sa ikaapat na daliri sa kanang kamay si Thirdy nang subukan niyang habulin ang loose ball sa third quarter kontra Shibuya Sun Rockers.